So what's up guys? Ngayong araw, dadalhin ko ang JMZEL sa GenSan para naman may ebidensya talaga si HAZEL na nakarating siya ng General Santos City. So abangan nyo yung video na to. Sana mag-enjoy kayo, no, habang nakikita nyo yung JMZEL. Siyempre kasama si NEREAL. So abangan nyo guys, abangan nyo.
A few moments later.
So yan guys, nandito kami ngayon sa Fishport Complex ng General Santos City. Welcome to Plaza General. Welcome JMZEL.
Anong ngit-ngit ta?
Madilim.
Ngit-ngit.
Wala na, ultimo tubig, gilumos na.
Wala na.
Malaruan may playground.
Tapos umuulan pag yun.
Kung medyo maaga-aga sana tayo.
Inulan tayo. Yan si General Santos City. Eh, pwede kayo mag-picture dyan. Medyo ano.
Ayan yun.
Yan, maliwanag. Kasi nga sundalo, pinangalan sa kanya.
Constabulary ng Pilipinas. Bilang komandante ng lalawigan at gobernador, napaunlad niya ang edukasyon at agrikultura at komunikasyon sa Lanao. Naging direktor ng mga bilangguan. Nagtatag na Davao Penal Colony at nagsagawa ng madaliang paglilipat ng Bilibid Prison ng Muntinlupa. Ha? Naging unang puno ng Estado Mayor ng Hukbong Pilipino, patnubay ng National Lanao Prison sa kanya
South Cotabato. Ay, dyan lang yun.
sa
Namatay sa
Bilang parangal sa kanya, pinangalan ng General Santos.
Ito mo.
Talaga na tayo kumakain ng pusit. Ayan o, yung mga ganyan.
Yung hindi pa natikman.
Ito mo, may perlas. Di na tayo lugi dito. Loko.
Sige na, pili na.
Pili na para lutuin pa. Ilan ito? Barbecue. Labo.
Kape lang.
Kimchi, tagjip. Ay, kimchi. Unsa pa eh? Unsa pa?
Ipon.
Meron na yan.
Ma'am, kani po isa. Unsay luto ani, ma'am?
Sabaw.
Sabaw lang. Isa pa eh.
Sa'yo eh. Shout out time! And guys, shout out to Shout out to Nian Borga, Sandy Pantinopli.
Tita, thank you po sa inyo. Subscribe sa RaMaKeSha. Nagpadala na naman ng RaMaKeSha ng merienda. So yun po, sobrang sarap pero mas masarap kami.
Ito po yung YouTube channel nila. So ayun loves, ito po yung YouTube channel nila. Po, thank you Kuya RaMaKeSha. Ayan po siya. Thank you po. Support po si RaMaKeSha sa YouTube po. Ito po yung YouTube. Ito po siya.
Shout out sa RaMaKeSha Channel. Don't forget to like, subscribe, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa mga vlog.
Tuloy-tuloy ang giga promo nyo.